Mga kalingap. Yan, mga kalingap. Ganda po ng sapatos. Nabili ni Kalingap. Bagay na bagay sa suit niya po.
Yan. Mas gusto ko yan. Ay, sige mo ha. Yung Salamat kuya. Paglibre mo sa akin.
<laughs>
Maagang pamasko.
Hey bro. Salamat din bro at nakasama ko sa Baguio bro ah.
Oh bro, kailangan ko ng ganyan ay. Mga alisto.
<laughs>
Magaling ka kasi kasama, magandang kasama, alisto.
Ah. Salamat bro sa pagtitiwala bro.
Hmm.
Ganda. Ganda bro, bagay bro. Bagay na bagay oh. Okay. Mga kalingap po. Nasa S M uh, Baguio po tayo. Adidas. Yan, ganda. Ganda po mga kalingap ng sapatos. Bagong sapatos ni Kalingaprab. Kalingap. Yan mga kalingap po. Ganda ng mga sapatos dito. Sa S M Baguio City. Marami pa pong pamimilian mga kalingap. Adidas po mga kalingap yung bagong sapatos ni Kalingaprab. Remembrance po para meron po siyang remembrance galing dito sa Baguio City. So, mga kalingap. Ganda ng mga sapatos nila dito. Maraming pamimilian. Mga kalingap. Sila pa, bibili din po mga kalingap. Adidas. Adidas.
So yan mga kalingap, papunta na po sila sa Burham Park para makipag-meet up sa mga fans po mga kalingap. Yan. At yan po, kami po ay punta muna po kami sa sasakyan para yan itong mga pinamili ni Kalingaprab.
Okay.
Sapatos.
Bagong sapatos.
Bagong sapatos po. Yan.
Salamat po, Kalingaprab.
<laughs>
Tata yun ay.
So yan mga kalingap. Yan. Maliligaw po kami kung saan kami lalabas.
Saan ba tayo pupunta?
Tanong tayo. Yan mga insan, naliligaw po kami ni Pure Help.
Nasaan na kaya tayo mga insan?
Ha?
Nasaan na kaya tayo? Hindi ko na alam ito, insan.
Kaya mga insan, nasa kuwan ka tayo, nasa ibabaw tayo ng S M Mall. S M Baguio City.
Nasa M S pa rin tayo. M S.
M S. Nasa M S tayo. Baguio City.
Diyan, insan. Diyan nata tayo.
Yan, tama dito. Tuloy muna tayo, insan.
Parang dyan yan. Sige, insan.
Yan, ito. Sakto, may nakita kong kwan.
Ayan pala yung parking.
Yan, insan. So yan mga insan, ah, papunta po kami ng uh, Burham Park. So uh, habang uh, naghihintay po kami sa mga kasama po namin. Naligaw po kami.
Saan ba tayo?
Yan, mga kalingap.
Likod ba nitong university?
Samahan niyo po kami mga kalingap at uh, doon po tayo magkita-kita sa Burham Park. Ando na po yung mga kasama natin. So uh, naiwan lang po kami kasi may pinuntahan po kami doon sa sasakyan. Sama ko si Pure Help mga kalingap. So tara po. So yan. Papunta po kami ngayon doon sa Burham Park mga insan. So medyo naligaw po kami. At uh, hindi ko po alam kung uh, saan banda po dito ang uh, papuntang uh, Burham Park. Doon siguro bro.
Ha?
Ang Burham Park doon. Naliligaw po kami ah, ni Pure Help mga insan.
Kailangan din insan maligaw paminsan-minsan para mahanap mo ang tamang daan.
Uh, di po kasi namin kasama siya magtanong ngayon. Sinubukan po namin uh,
Copy, insan.
so kailangan natin magtanong?
Di na, insan, diretso na.
Ah, diretso na.
Pag naligaw tayo, dyan pa rin eh.
Ah, okay, okay. Tama, tama si Insan mga kalingap. Ayan po si Insan kasama ko. So yan mga insan. Dito lang po tayo dadaan sa gilid ng highway kasi
Saan baka na bulaklak.
Pagkagaganda ng mga bulaklak insan.
Ayan mga insan, nagaganda ng mga kwan dito, mga pine tree. Baguio City. Malinis po ang Baguio City mga insan. At uh, wala ka pong makikitang dumi sa gilid. Malinis na malinis ang uh,
Malinis pero marumi.
malinis ang Baguio City.
Di ba Aris yan?
Muntik na, parang si Papa Dan, ano? Muntik na ako maprank mga insan. At uh,
Insan?
malinis insan ang uh, Baguio City. At wala kang makitang dumi. Isa sa mga malilinis na syudad.
Nakita ko na ang footprint.
Ha? So yan mga insan. So uh, papunta po kami ng uh, Burnham Park. Medyo naligaw po kami dito eh.
Dito tayo, insan.
Insan, sige. So habang traffic insan, tatawid tayo insan. So yan, tumawid po kami insan sa tawiran. At uh, ha?
Ito na sa atin.
At, at akyat po kami sa overpass insan. Kailangan naming tumaas dito.
Insan, marami talagang bulaklak.
Yan insan, marami kaming nadadaan ng mga bulaklak dito.
Nagkalat sila, insan.
Nagkalat ang mga bulaklak dito. Lalo dito sa overpass mga insan. At uh, may naghihintay dito isang bulaklak insan.
Ay, grabe na ito, insan.
So ayan, malamig insan. Naramdaman namin yung pag insan. At ay, nakikita na namin na mga insan yung uh, Burnham Park.
Ayun, yun, yun.
At dito, so dito tayo bababa insan.
Insan, baba tayo dyan.
Ayan.
So, insan, ayun na ulit.
Yan, Baguio Museum mga, mga insan, nakita ko. So yan mga insan, pababa uli kami ng uh, overpass. So, kailangan po namin uh, bumaba dito para makarating kami ng Burnham Park. So okay na mga insan mag uh, naglalakad kasi malamig. Malamig po mga insan. At uh, hindi ka pagpapawisan mga insan pag ikaw ay naglalakad dito sa Baguio.
Andiyan natin mga player.
Andiyan na yata.
Nakita mo na yung naka-live. Si Mister Trey.
So yan mga insan, bumaba na po kami sa flyover. At nandito uli kami sa sidewalk. Naglalakad po kami. Papunta pong Burnham Park. So ay malaki, malaki din pala mga insan ng uh, jeep dito. So So yan mga insan, kita-kita po tayo sa Burnham Park. Habang naglalakad po kami insan, ito, may mga nasa sulubong kami mga mga diwata.
Insan, insan. Ang dami talagang bulaklak insan.
Oh, ang daming bulaklak dito mga insan. So kakaiba ang bulaklak nila dito sa Baguio. Medyo malamig pero kakaiba po mga insan. So ay mga insan, uh, basta uh, hintayin nyo kami dyan mga insan ha. Sama ko si Pure. Yo, what's up? Shoutout sa mga viewers natin dyan, mga insan. Shoutout po sa inyo lahat.
Ang layo insan nilakad.
Pero okay lang insan kasi malamig naman. Kung mainit to, sigurado pagpawisan tayo.
May parking naman pala.
Oh. Sa loob, baga pwede naman dalhin.
Kaya nga, ngayon na pati tindahan, no?
Hmm.
Ba't tayo pinaan? Babalik din naman siya, layo insan.
Layo.
Kailangan na insan pagbalik, magtataksi na.
<laughs> Harap lang pala ng kwan insan, no?
Kabila, insan, ako may tawiran dyan.
University of uh, the Cordilleras.
Wala na nga pala sila pag...
Ang ganda ng diwata insan, no?
Sobra na talaga insan.
Ganda ng mga diwata dito.
Insan, sobra na talaga. Kailangan ko na mag-megos, megos.
Kaya nga, kaya lang insan.
Tornado!
Yeah, what's up insan, mga insan? Shoutout sa inyo lahat. Welcome po sa aking vlog dito sa Baguio.
Insan, pasensya ako yung kinain ko insan. Wala nang dakdak ko.
Dito sa Baguio, kung saan uh, isa sa mga pinakamalamig na lugar sa Pilipinas. At uh, marami pang bulaklak dito mga insan.
Ay kasama ko insan media man dito.
Kailangan nating mag... Uh, kailangan po natin i-vlog yung mga dinadaanan natin dito.
Mayroon pa akong isang kasamang media man. Hello.
Hello.
Parang nahilo na ako kalalakad ah. Bihira. Ako nang tigilan ko eh. Ayoko na.
Putulin ko lang insan, nakakaani, nakaka, nakaka-anim na minutes na ako insan.
Yan, ang ating media man. Ang bulaklak. Habulin.
Putulin ko muna ito insan, baka hindi siya mag-save sa KineMaster ko insan.
STAROCKS.
<laughs>
Kopya insan, kopya. Pag nag-birthday rin yan insan, meron na rin siyang mga event sa kanyang lugar.
Kailangan insan, kailangan natin mag-vlog insan dito sa Baguio kasi minsan lang tayo pumunta dito insan. So kailangan natin ipakita yung magagandang view dito sa Baguio. Saan man sulok dito sa Baguio, kailangan natin ipakita. Para ito yung pinaka-the best sa memorable natin dito pagpunta ng Baguio. Yan o, to Manla, Upper Arizona. Ay grabe. Makalingap. Ayun.
Pagod na talaga ko insan.
Palusong.
Diyan ako nakikita, no?
Ay nga, dito ka.
Nadala niyo.
May mga tulog oh. Ano to? Ano yan? Tulog ba yan o?
Sophia. Sakto sa saktong lokasyon yan, yung dating ano, yung may stage. Yung kagabi. Ah, tawid kalsada.
Dito siguro insan. Dito.
Ah, ikaw na munang bahala dyan. Ako yung napagod na kalalakad dito ng layo. Para na akong lasing minsan. Shout out po sa inyo lahat, mga insan. Ah, welcome sa aming bagyo.
Welcome sa aming bagyo.
Magandang araw po.
So yan, dito na tayo sa... Kailangan mabilis kayo insan.
Ay, pambihirang kasi tayo ng minsan.
Baka maraming tayo insan eh. Saan ba natin hanapin dito?
Ano sila? Ito na yung hindi.
Kaya nga, dito tayo sa kabila siguro. So yan, marami pong namamasyal dito sa Burnham Park. Mga kalinga po.
Ito, tapos may mga nakaparada dyan. Pwede kumugitan.
So hanapin na lang po namin kung uh, saan po dito yung ating mga kasama. Yung mga kasama natin, mga insan. So yan mga, mga insan, makikita niyo po sa, sa side ko, maraming namamasyal. At uh, siguro walang mga pasok po sila. Kaya halos lahat po ng mga kababayan po natin ay uh, nag uh, camping-camping.
Sophia.
May mga dalang baon po mga insan, no? May mga, may mga dalang baon sila mga insan.
Pambihira yan. Ikaw nang bahala.
Dahil mga nagsasayaw-sayaw mga insan, no? May mga nagsasayaw-sayaw mga insan, ano? Insan malamang nandun sila.
San? Naligaw na rin kami, insan. Ano sila?
Ato pala sinasabing uh, pwede kang magbike.
Yan, kaya na dyan.
Pwede kang magbike dito, insan. Pero bago yan, insan, hanapin muna natin yung mga kasama natin. Ayan, no? Sarap mamasyal dito. Kasama mo ang iyong uh, pamilya. Nag-bike-bike kayo dyan.
Saan eksakto location, insan? Pagod
Ando sila, ando sila. Yeah. Nakita ko na sila. So nakita namin mga insan. Kita namin yung ating mga kasama.
Bukas, twelve ang out.
Pahinga mo ito, insan.
Ay, pambi pambihira yun sa nahilo na ako kalalakad. Layo pala ng lakarin. Wala pa tayong pahinga.